Good morning, kapisda. So episode nine na tayo at mapapansin nyo yung tubig na mababaw pa rin. Ayan. Pero yung isda natin ay okay pa rin. Pero medyo nangangamoy na po yung tubig. Ayan. So this time, mamayang alas singko ng hapon ay magha hundred percent po tayo ng tubig at hindi po magpapakain. So bali magpapakain lang po tayo ngayong umaga. Pero ang oras ay eleven thirty ang pakain ko ngayon. eleven thirty ngayong umaga sa episode nine. So yung pagpapakain dito sa ating alagang hito sa drum, hindi siya, kahit anong oras nyo lang siya gustong pakainin, basta importante ay two times po nyo siyang mapakain ngayon. Yan, pagka nakaisang linggo na siya, di ba nung una three times kasi pinapalaki natin sila. Pero after one week kasi magto two times na lang tayo ng feeding. So kahit anong oras nyo po gustong pakainin, wala pong problema yan. Yan. Makikita nyo rin talagang agresibo na talaga sila. As in talagang doon na tayo sa papalaki na sila ng papalaki, mag, sobrang magana na sila ng kumain. Dahil sa tulong na rin nung ginawa nating matapang na probiotics. So sa first seven days, matapang tayo maglagay five grams. Kasi kung ganitong drum lang two hundred liters, two grams lang per day ang recommended na paglalagay ng Aqua Maintenance Probiotics. Siyempre yung una, binuboost po natin sila para mabilis silang lumaki. Pero after one week kasi dapat doon na tayo sa two grams per drum. So napakatipid ng ating probiotics. Ayan, so ito yung episode nine or day nine. At saka kunti-kunti lang talaga yung pagkain ko mga kapisda. Ayan, kasi one hundred pieces lang naman to eh. Yung ito, hirap nilang ubusin to sa loob ng limang araw. Ganito karami. Ayan, one hundred pieces. So napakatipid mga kapisda. Ayan, at saka makalipas lang ang ta-, dua, dalawang buwan hanggang tatlong buwan, ay meron na kayong pang-ulam. Pwede na kayo siyang pamprito or kung anong gusto nyong luto. Ayan, personal consumption, libangan na pag-aalaga ng hito sa drum. Pero after nyo naman itong pag-aralan itong nasa drum, kahit na mag-upgrade kayo like sa trapalpan, sa concrete, ay madali nyo na lang pong mag-alaga ng ganitong isda. Yan, napakabilis. So yun lang, tama na yung pakain ko na yun guys. And then mamaya hindi ako magpapakain. Kasi change water po tayo. Ayan. Pwede namang magpakain kung may mood kayo alas diyes ng gabi. Ayan, alas onse. Ganun po siya. Basta make sure lang na pag nagpalit kayo ng tubig, ay palipasin nyo muna yung isang oras bago siya pakainin. Pero sa akin, ginagawa ko, eh, more than four hours, minsan more than five hours bago ako magpakain. After ko po mag hundred percent change water. So, ganun po siya kapisda. So, yun lang po yung episode nine natin. Thanks for watching mga kapisda. Abangan nyo ulit ang mga ating episode ten. At, uh, i-upload ko yan hanggang harvest.